Ayan guys, wala tayong kalapati na umuwi guys. Second lap ng derby race. Uh, yung bitaw niya sa Mocus, malapit sa Lanao del Norte guys.
Bukas?
Hmm. Wala talaga, ni isa. Walang naklak sa lahat ng puncher na sumali. Pare-pareho tayong lahat guys. Wala ni isa. Ito na lang naiwan guys. Kalapati ko. Tatlo na lang. Yung hindi ko sinali guys. Ito. Ito. At saka yung asawa niya. Yan. Hindi umuwi guys. Yan. Wala na tayong kalapati. Ubus na. Pwede na lang kung may maklak tayo ngayon. Cut off pa man alas singko guys. Baka makakarating pa yun. Kaso smash talaga. Buong araw yung ulan dito sa Zamboanga. Sayang yung kalapati natin. Brit na lang ulit, Brit.